Ang ganda! Ang ganda, ganda! Uy, ang ganda! Hi guys! For today's video guys, na ako ipakita ninyo. Mao ni akong parcel. Ayan siya. Excited na ba mo, guys? Excited na akong i-open niya siya, guys. Ako ipakita ninyo, guys, ug unsa ni siya nga item. Kuha ni siya, guys. Peri dress. Katong sexy kay sa likod-likod ba? Uy, ang ganda ng kulay! Ito yung paborito kong kulay, guys. Ayan. Ayan, ito yung paborito ko, guys. Yung size na in-order ko, guys, kay large to kuan XL. Ito nang i-open. Ay! Ah. My favorite color. Ay, ang ganda. Hala, ang ganda, guys. <laughs> Ang ganda. Ang ganda, ganda. Uy, ang ganda, guys. Oh, yung back. Ah, kasyang kasya ko to. Lang. I-ano natin, guys, isukat. Uy, ang ganda. <laughs> Ang ganda. Nakarindot ang mahal. La.
Okay.
May kuto man. May kuto. Sakto mo siya nako kay large to XL. Wait lang, guys, ha. Sobrang excited. Yan maguning tahi. Sexy ni siya sa likod, guys. Piri back, oh, piri dress. Ayan. Ayan siya. Wala pala akong bra, guys, kaya ganito yung harapan. Ayan siya. Yung back, guys, ayan. Pwede niya siyang ano guys, ganyan. Ayan siya. Oh, di ba? Uy, ang ganda. Ay, ah. Ang ganda, wait lang. Yan guys, ang ganda. Pwede din siya i-up shoulder, guys. Ganyan. Oh, pack! Pack. Ayan, yung back. Yung back. Oh, di ba? Kabog. Ay, ang ganda nito, guys. May pang-aura na ako. Chur, chur, chur. Ang ganda. <laughs> <laughs> Bili na kayo, guys. Ang ganda dito, guys. Oh, di ba? Super mura lang to, guys. Ano, one... Ano ba to, ha? Kalimutan ko, guys, kung ano, magkano to, guys. Basta yung nabayad ko, guys, 280 kasama na yung shipping. O, di ba? Kalimutan ko, guys, kung magkano yun. Parang ano, 175 ata yun. Basta, hindi po ito nakaabot ng 200, guys. O, di ba? Bili na kayo. Ang ganda nito, guys, oh. Uy! <laughs>